Grabe, sobrang solid talaga dito. Yes! Woo! Kaliwa ka. Ayun na, Calatagan na. Oh yeah, dito na kami sa Calatagan, Batangas. Thank you, Lord.
Pampanga, mabiyahe tayo ng limang oras para makarating sa Calatagan, Batangas. Tara, samahan niyo kami sa aming biyahe ngayong motovlog namin, no? So kindly subscribe our channel, BENCHIEMOTO.
For today. So for today, sir, ay pupunta tayo ngayon sa Calatagan, Batangas. At nandito tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa Pampanga, man. Ah, north to south tong ride na to. Lord, no, sana gabayan nyo kami. At eh, wala pa akong pahinga. See? Check natin yung gulong. Okay naman. And eto, okay naman. Tain ang dumi. Doon na kita papaliguan, Pixie. Okay guys, so good morning. So nandito na kami ngayon sa Candaba Road, no? Candaba, San Luis, Pampanga, no? So time check is four fifteen in the morning. So this ride is uh, two hundred thirty kilometers, no? Guys, no, nakakapagod yan. Parang ang baba nagbagyo niyan, no? So pagdating mo ng Manila, bago pa rin kasi parang ang layo pa rin. Kasi one hundred thirty plus pa din yun from Manila. Oh my God. No? At eh, wala pa tayong pahinga. At eh, kakabiyahe lang natin dito kagabi. So ito na naman. Guys, ngayon palabas na kami ng uh, Candaba, Pampanga. Pampanga pala. So pagkatawid ng arko na yan, it's uh, Baliwag, Bulacan na guys. No? Ito yung gustong gusto kong lugar na to eh, kasi yung kalsada rito, ang ganda paglagpas ng tulay rito. Malakas ang kalsada, diba? Eh, kahit walang ilaw guys, okay lang kasi basta may light mark na ganyan, no? So yun pala, no? So full tank tayo. So tignan natin kung aabot si Pixie hanggang Calatagan nang hindi tayo magpapagas, no? So okay guys, ito na, palabas na tayo ng uh, Baliwag, Bulacan. So Plaridel na to. So time check is four thirty-two A M. So umahigit uh, four ten tayo umalis or four oh eight ata tayo umalis doon at uh, mahigit uh, twenty minutes na tayong nagda-drive, no? So dito na tayo ngayon sa Plaridel Bypass. Balagtas pala, Plaridel Bypass. Plaridel Balagtas Bypass. Oo, bahala na. So time check is four forty A M, no?
So ito nga pala, update lang, bukas na yung uh, yung uh, northbound netong uh, bypass. Sa wakas binuksan na nila kasi sayang naman at hindi nagagamit talaga. Tapos na to, matagal na eh. So lagi lang ginagamit is yung left side natin, which is yan yung mga papuntang Cabanatuan, no? So laging two way yan na instead na one way. Ngayon na mas maluwag yung kalsada kasi nga two way na siya. Pero ingat lang kayo kasi meron pa rin ditong mga pangilang-ilang ano, mga one way, no? So nagsisipper line pa rin, pero I think sa right of way yon ng mga lupa na hindi pa rin siguro naayos. Okay guys, ta Okay, nandito na tayo ngayon sa Valenzuela, no? Boundary ng Meycauayan at Valenzuela. Time check is five oh seven A M. Nako, minaratrat talaga natin kahit ng konti kasi kailangan talaga eh, no? So may nahabol din tayong oras. Ayun na, Valenzuela na. You're entering Valenzuela City. Okay guys, nandito na tayo sa may Malabon. Ah, papunta ng Pier. Hindi ko alam kung ano kalsada, Magsaysay ata to. Magsaysay Boulevard. So time check is five twenty-eight A M, no? So naplanuhan namin na dito kami kakain sa Las Piñas o kaya Bacoor na muna. Dito na tayo sa Manila, Luneta Park, no? Ay, nako, sarado yung ano, sa landaan natin yan. Ah, I think nakabukas ang zipper line. Ha? Dahang lalaki. <laughs> Ah, so ngayon naghahanap tayo ng alternative route papuntang uh, babalik doon sa Roxas Boulevard, no? Back to Bay, ano na tayo? Back to Roxas Boulevard. So P I C C na tayo. Time check five forty-eight A M. Medyo na konting na delay dahil uh, medyo traffic ng konti. Diba? So ito ba, ba, kala ko naman meron siyang instant three sixty. <laughs> Ayun pala, wala. So andito ngayon tayo sa Pasay na, no? Ay, sabi ko sa inyo medyo maluwag yung kalsadang tinatahak natin, no? So dito nga, plano namin sa Bacoor na lang kami kakain or sa Zapote. Kahit saan na lang siguro doon, no? At uh, pagtapos ng babakbak kami ulit kasi uh, inahabol namin ang oras dahil uuwi lang din kami mamayang gabi, no? For sure napaka-traffic niyan, lalo na sa may uh, Tagaytay City.
So guys, nandito na kami ngayon sa may Parañaque, sa may uh, Santo Niso or San Dionisio, Parañaque City. So guys, we are here na sa Multi at uh, kita naman natin napakaganda ng panahon, no? So ayan, sa kaliwa natin, yan yung paliparan, no? No? Yan ang uh, landingan ng ating mga magagalang na eroplano. <laughs> So dito tayo, papunta tayo ng M M, ano ba yan? Anong lugar? Uh, pa S M Sucat, palabas ang Daang Hari, no? So maganda ang panahon, ang ganda, nakita nyo naman. Ganda, oh, labo.
Wow.
No, ang ganda, di ba? Okay guys, so ngayon nandito na tayo sa may uh, Zapote, ay Las Piñas, no? So pa Zapote na to. Konting kembot na lang at malapit na tayo sa ano, Babacar.
Doon tayo, wala.
Oh, dito tayo inabot ng ulan, no? Kaya hindi tayo nakatuloy sa ride dyan. Magja-Jollibee na lang tayo, Las Piñas pa tayo eh. Ay, loko yun ah. Kaya ganun ta driver talaga, baliw eh. Nakita na nga eh, may sasakyan sa harapan ko eh. Talagang guguhitan pa ako. Talaga itong mga driver na to eh, mema eh. Mema ride eh. Okay, okay, huwag natin husgahan. Hindi niya sinasadya yun.
有人，
Pasensya na, pasensya na. So guys, sa may Zapote Bacoor na tayo, no? So dito maghahanap lang.
Top one hundred ang motor.
<laughs> Kaya nga eh, napakalugi nung ano eh.
Ito ba?
Okay guys, so nandito na tayo sa may S M Bacoor. No? So dito na talaga tayo dadaan sa may Aguinaldo Highway na lang. So yan, pagka pupunta ka naman ng Kaybiang Tunnel, kakaliwa, kakanan ka lang dyan. No, dyan yung papuntang Kaybiang Tunnel. So if Tagaytay naman, dito tayo dadaan. So let's go guys. At uh, mahaba-haba pa itong biyahe na to, no? Sana wag lang malowbat sa ang ating uh, GoPro. Pinopromote natin yan. So dito na lang kami maghahanap ng aming makakainan, no? Siguro bandang Imus na. Binubudol ko tong girlfriend ko eh. <laughs> Wala naman to masyadong alam sa lugar. So sabi ko nasa Las Piñas pa rin kami, no? <laughs> Parang uh, tuloy-tuloy pa yung biyahe namin.
有人，
At for sure naman to, alam ko masakit na ang puta nito eh. Bayan ng Imus, no? Kumbaga sa English eh, City of Imus, no?
有人，
Okay. So dito na kami maghahanap ng makakainan.
No? Nakita nyo maraming lubak. Ah, may mga butas pala, lubak tuloy. No? So ayun, feeling ko malapit na tayo sa district. Ah, kapag nakarating na tayo ng district, eh medyo malapit na tayo sa Dasma niyan pag ganyan. No, at nararamdaman ko na ang aking tiyan. Parang uh, kumakalab na at masakit na ang tumbong ng aking Esme. At ako din, no, masakit na. Oh my God talaga naman. Para minsan talaga para sa tropa, mapapabudol, mabubudol ka talaga eh. No? Talagang eh, hindi maiiwasan eh. Nabudol ko rin yung Esme ko eh. Ha? Eh, nag, ano na, nag-please sa atin eh. Sige na, brother. Eh, ano bang magagawa natin? So, ayan guys, we are entering at City of Dasmariñas City, ang bayan ng Dasma. No? So, <laughs> ang tagal na, di kami, di namin alam kung saan kami makakain. <coughs> Excuse me po. Ang tagal na. At Dasmariñas sa tayo, love. Hindi pa tayo kumakain. So, tingnan natin kung ah, hanggang kailan to, fuel consumption ng Honda P C X, guys. No? Sobrang solid talaga ng Honda P C X. No? Talagang titingnan natin kung matipid sa gasolina kasi almost two hundred eh. Nasa one hundred kilometers na plus na ang tinatakbo natin eh. So ayun guys, nandito na tayo sa may Dasmariñas, pa S M na tayo. No? Ayan, ito yung maganda dito eh, oh. Ah, talagang ah, niluwagan nila, no? Maraming ah, nagkaroon ng road widening talaga rito sa lugar na to. Mas lumapad yung kalsada. Kasi dati eh, two lane lang talaga to eh. No? So ngayon eh, better na siya kasi three lane na. three lane or four lane siya rather. No? So ayan, Robinson Place. Sa kanan mo papunta ng General Trias yan. And sa kaliwa mo papunta yan ng Carmona, Cavite. Ah, ayan, nandyan yung S M Dasmariñas. Guys, no? So, uh, love, kayo na ba tayo hanap ng hanap? Wala tayong mahanap. We want seven eleven na lang siguro. At kailangan ko ring mag-sting. Sting, aling, aling, aling. Dahil eh, medyo napikit-pikit ang ating mata. So, mas better na meron tayong sting. Sting a minute. Oy, nahuli oh. Oh. Ah. So dito sa part na to, pataas na tayo. At eh, wala namang walang masyadong traffic dito hanggang silang to. No? So, we'll see. No? Konti na lang din naman, silang na tayo guys. So, bakbak lang tayo ng bakbak. Maalog dito at mararamdaman yung maalog din dyan sa camera nyo. Sa camera ko pala. So, tara!
So guys, dito tayo ngayon sa hindi ko na alam kung saan to. Basta feeling ko Dasmariñas pa rin, no? Ang haba ng Dasmariñas talaga kumpara sa Imus. Uy, Silang din ha, mahaba din ang Silang. Siguro parang mga nasa ten kilometers din yan, no? Guys, nandito na tayo sa bayan ng Silang. So ayan, dito yung Silang proper. Tagaytay at Nasugbu sa kanan naman. So ayan yung Silang ah. Silang ah. So ayan yung welcome to Silang, bayan ng Silang. Ayan yung arc niya. So dito kasi tayo sa right side, no? Maluwag ang kalsada rito. At nakakatatlong bar na tayo. Isip ko dito kami dadaan. Total naman di naman kami mag ano, ah, di naman kami Tagaytay na ang punta namin. So Nasugbu kami. So try namin dito. Nadaanan ko na to siguro no times. So bypass to. Hindi ko alam kung saan kami lalabas nito eh. Pero we'll check, no guys. Ang kagandahan ngayon dito sa Cavite, maraming mga bypass na ginagawa. At na uh, marami na ring mga open na bypass, no. So, di ba? Talahiban, dyan tinatapon yung mga sinasalvage, di ba? So, ano lang, ahon ano dito? Ah, ano dito? Ah, Rolling Hills dito, Rolling Hills, no? So, nakita nyo, pababa, aakyat ka na naman, no? So, dito maganda dumaan, maluwag. Ayun, tinan.
At eh, ganun din naman yan, no? Alam mo ba, love, na Amadeo to. Amadeo, Amadeo, Amadeo Cavite to.
The coffee capital of the Philippines, mahigit eighty porsyento o three thousand nine hundred thirteen hektarya ng four thousand seven hundred ninety lupain ng Amadeo ang natataniman ng kape. Kaya walang duda ang kasaganaan ng kape ang gumagawa nito bilang coffee capital of the Philippines.
Back to the road na tayo at welcome to Amadeo Cavite na, no? So first stop natin is dito sa Amadeo, no? seven eleven nga lang dahil wala tayong mahanapan na makakainan.
What is you ko?
So ayun, Tagaytay na tayo guys. Love, Tagaytay na tayo. Ah. Ayan guys, so yan yung ginagawang fly. Ayan love, tinan mo, ginagawa, ginawa ng flyover. Kasi nga laging traffic dito sa Mendez eh. Ah, Mendez o Alfonso. Laging traffic dito. Tinan mo, ginawa ng flyover. Saan nakakita niyan? Bundok may flyover. Dito lang yan. Sa Tagaytay City. Diba? Ayun oh, bundok to, diba? Nasa ibabaw ka ng bundok. Twin Lakes. Twin Lakes na tayo, Twin Lakes. May hinto. Dahil uh, kailangan namin bumakbak at anong oras na. Yun na ang Twin Lakes guys. At konting kembot na lang as nandito na tayo sa arko ng Nasugbu. Alright. So ayun guys, nandito na tayo. Feeling ko, pag marami ka nakitang ganito, nandito na tayo sa may ano yan, Nasugbu. No? Ayan oh, see? Welcome to the Arc of Nasugbu. So pag kumaliwa ka, papunta yan ng uh, ano bang Batangas to? Ah, dun sa may uh, ano yan eh, sa Fantasy World. Pababa ng Taal. No?
Wherever you are.
Ayan, wherever you are, we are there. <laughs> D L T V. Ay, ino mo. So maligayang pagdating sa lalawigan ng magigiting na welcome to Nasugbu, Batangas. Okay guys, so let's go again. Board the bakbakan na naman to. Ayun guys, ano kayang arko to? Mga di ko napapansin to ah. Arc ba to? Parang hindi arko eh. Oh? Hindi nga arko, putik na yan. Ah, parang ano siya. Ah, flyover ng mga tao. Something, no? So hayaan na natin. Hindi natin alam yan, no? Shout out na lang sa mga taga rito, no? Okay, let's go!
Cuenca. Ayan, dito yung nagpapa, ano, nag-stop over yung mga bus. Ano yun, I love Tuy, di ba? Tuy Batangas pala. So kakanan tayo rito sa Tuy Batangas. No? Tuy Batangas, kakanan tayo. Sorry. Oh. So guys, eto na, dito na tayo sa proper na Nasugbu. Pag kumana ka dyan, dyan yung Nasugbu. Tsaka papuntang Nasugbu, Kaybiang Tunnel, no? So dito kumaliwa tayo dahil ito yung papunta ng ah, Lian, Batangas. Ganun tuloy eh, oh. Ay, mukhang bago naman ata itong tulay na to eh. Ayan, dinugtong lang oh. Lian Eco Park. Ayan na. Ayan oh, welcome to Lian Love. Welcome to Lian, Batangas. Integrity and innovation in bureaucracy. Okay. See guys, dito sa Lian, Batangas, maluwag din ang kalsada, tingnan nyo naman. Maluwag na, maganda pa, no? So, babakbakin na lang natin to ulit dahil anong oras na.
Motor, no? Tsaka maganda rito sa gabi mo ang feeling ko maganda ang liwanag. Bago na ang mga street lights, no? Ang huling punta namin dito is uh, last year pa, no? So, uh, tignan natin kung may nagbago pa sa Calatagan, Batangas, no? So, alright.
Time check, eight twenty-one A M. Yung supposed to be sinabi ko kanina na eight thirty dapat nandun na tayo is wala po yan. Banakbak naman natin, pero syempre ride si ano pa rin tayo, safety first pa rin tayo, no? So makakarating pa rin naman tayo ng mas maaga sa in-expect nating oras, no?
Pero, so na din yan, no? Yan. Yan, napakaganda naman talaga. Mala Adumti ang halamanan at mga kapunuan, no? Kaliwa kanan guys, di sa kaliwa, sa kanan may bundok, no? Napakaganda talaga. Di Mother Nature, hindi nakakasawang na balik-balikan ang mga ganitong eksena sa pagpumo.
Hey guys, ayun na, nakikita ko na yung arko ng Calatagan, Batangas. Calatagan, Balayan, Batangas City pag kumaliwa ka. Ayun na, Calatagan na. Uh, yeah, dito na kami sa Calatagan, Batangas. Thank you Lord. At malayo-layo pa ang ano rito. Malayo-layo pa dito ang Camp Wagi. We did it! We did it!
Hindi talaga ito makalimutan mga tao.
Calatagan, Batangas. Okay. Picture lang kami dito guys.
Na?
Picture tayo, love.
Eh.
Picture mo naman ako.
Bababa ako. Dito dumadaan ng bus, di ba?
Oh, dito. Dito lang naman.
Dito, di ba?
Oo. Ganda.
Dumaan ako dito nung napunta tayo, di ba?
Oh, dito lang naman dadaanan talaga to. Wala naman ang ibang kalsada na ano.
Naalala ko lang kalsada na ganito mga puno.
Yeah, yeah, yeah. Maganda pa rin naman talaga siya, oh. Ganda, oh. Mahaba to. Hanggang dun. Ayan, oh. Tsaka yan, yan, yan. Lalo na yan. Sa diretso na yan. Ang ganda na yan, guys. Tingnan nyo naman. Napakamasarap, napakasarap sa mata. Napakaaliwalas. Diba? Barangay proper Balitok. No? one kilometer na lang siguro. two kilometers. Nandiyan na tayo. At ang uh, puno na yan ay mahaba talaga yan. Napakaganda. Kaliwa kanan. Kita nyo naman. Ganda ng kalsada. No? Grabe. Sobrang solid talaga dito. Yes! Woo! Sarap dito! So, nandito na ngayon tayo sa may bayan ng uh, Calatagan, Batangas, mga tropa. No? So, time check is eight fifty-five A M Nagpagas muna tayo ng uh, halagang dalawang litro.
So guys, nandito na ngayon tayo sa Camp Wagi Beach Resort.
Asan yung motor nila?
No? So hinahanap natin yung mga tropa natin kung nasaan sila.
Yun yung motor nila?
Ito motor ni J J yan, no? So itatabi natin dun yung motor ni J J, hahanapin natin sila. No? Sana nandito lang sila at eh, anong oras na? nine eighteen. So time check namin na nakarating kami dito is uh, nine fifteen, no? So mahigit five hours, no? five hours ang biyahe natin Pampanga to Calatagan, Batangas. Thank you Lord at uh, safe kaming nakarating dito. At uh, thank you guys, no? Sana supportahan nyo ang maliit na YouTube channel natin, no? Sa mga hindi pa nakakapag-like, subscribe and share this video, uh, kindly share and uh, comment down below sa mga susunod na ride pa na gusto nyo mangyari sa amin. Yun lang, thank you and ride safe everyone.